Kaya naka-kiss mo, Hi, guys. Kaya may para mo, Sherwin. <laughs> share out. Parang Sherwin ng Taiwan yan. Sherwin Castro, share out oh. Paborito natin to, guys. Paborito yan. Kaya oh? yung ng para mo. Oh. Sana dati yung domag kamakantini ko, guys. Bakit may ka... Wala, <laughs> tingin tayo. Kaya, kaya na. lumabog. break uh kapogi nata. Kapogi nata ni magmaneo kanya. Santing pula. Eh, jo, santing mo, santing mo siguro na mas nung sa Ken May na, eh, <laughs> na. Paglo pa ka talaga. Nah, di pa Tipan ni Tipan <laughs> ni Dragon. Tipan ni Dragon. Nakita niya yung Dragon. Eh, kay, arinjo. Eh, kusang nanti tipo. Ah, ano? Green na yan. Hindi lang pa ribbon. Hindi lang pa ribbon. Burim na yan, Jo.